Hello, good afternoon po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Papunta tayo ngayon sa James L. Gordon. At eto, pupuntahan natin si Zaijan na may sakit na meningitis na nangangailangan ng tulong. So, tinap po nila ako sa DJ Elmo sa 97.5. At eto, puntahan natin sila at tingnan natin kung ano po maitutulong natin at mai-share natin ang storya nila. Ayan, hello po.
Hello po.
Ano pong pangalan niyo po uli?
Lyra Jane po.
Lyra Jane.
Nagal po.
Lyra Jane, taga Masinloc, tama?
Opo.
Ayan. Tapos si Zaijan, tama ba?
Opo.
Si Zaijan ay 3 years, 4 years old na siya.
3 years old po. Ay, 4 years old. Opo. Dito na rin po siya nag-birthday.
Kailan ang birthday niya?
March 2 po.
March 2, dito ng birthday si Zaijan.
Opo.
So si Zaijan po, ano po yung kanyang karamdaman po ngayon?
Na-diagnose po siya na may TB meningitis po versus bacterial meningitis and severe hydrocephalus po.
Ah, oh.
Stage 4.
Stage 4 na, okay.
Opo.
So ilang buwan na kayo nandito?
4 months na po kami dito.
4 months.
Opo.
So ganun nakatagal, ano?
Opo.
So, saan siya naoperahan po?
Naoperahan po siya sa ulo. Dito po sa ulo po. Sinan po siya.
Ah,
Opo. Kasi po hindi na po tumitigil yung pagsiseizure po niya.
nagsi-seizure siya.
Opo. Halos magdamag po yun.
Okay. So, 4 na buwan na kayo nandito ngayon.
Opo.
Taga Masinloc pa kayo.
Opo.
Tapos,
Siya po kasi is nagmula lang po siya sa lagnat, ubo, sipon hanggang sa pina-check po namin siya sa Candelaria. Hindi pa rin po siya na-detect kung ano po yung sakit niya hanggang sa lumala po yung sakit niya hanggang sa dumating po na naging stage 4 na po yung sakit po niya. At hindi na po tumitigil yung pagsisession niya hanggang sa naging critical po siya ng paulit-ulit. Hanggang sa po may isang tao po na gusto pong ma-save po yung buhay niya. Tinulungan po siya para mag-operahan po siya sa ulo.
So ngayon po, dito na kayo sa James Gordon
Nandito po kami ngayon sa James Gordon. 4 months na po kami dito. Discharge na po yung anak ko. Hindi po namin mailabas.
dahil mas...
Kasi po umabot po na isang 50 yung bill namin. Sana po matulungan.
So ngayon po, si Zaijan po ay hindi na po nakakakita.
Hindi na po siya nakakakita. Hindi na rin po siya nakakalakad.
Hindi na rin po siya nakakapagsalita.
Mhm.
Kasi kami po ay nangangailangan ng tulong dahil po yung anak ko po, tinubuhan po siya ng paulit-ulit at nailagay po siya ng ICU dahil siya po ay nag-critical ng paulit-ulit. Sana po matulungan po kami dahil yung anak ko po, napakalaki po ng doctor's fee niya, mga bills po niya na dapat po mabayaran po namin para po mailabas po namin siya. At saka po sana matulungan niyo rin po kami mailabas kasi hindi rin po namin alam kung hanggang kailan din po siya.
Mhm.
Dahil nasabi po nila may limit na lang din po siya. Kaya gusto rin po namin siyang mailabas at gusto rin po namin masulit yung pag-aaral namin. Sana po matulungan niyo kami yung anak ko. Dahil kahit sino wala lang po, hindi po kaya mawala yung anak ko na mabayaran. Hindi po namin iniisip yung mga para lang po madugtungan yung buhay ng anak ko. Sana po matulungan niyo po kami. 4 months na po kami dito. Halos hindi na po namin alam saan po kami kukuha ng pangangailangan niya. Halos yung ibang tao po, binibigyan na lang po kami ng kakainin namin. At saka po diaper.
Mhm.
Para lang po may makain yung anak ko. Yung anak ko po dapat na gumagatas ang pinapakain po namin energy para lang po may makain siya. Kasi hindi po namin alam kung saan kami kukuha ng pang-araw-araw po namin.
Okay po. So, sa ngayon po ay napakataas na po ng inyong bill, ano po?
Opo. Umabot na po kami ng 1,000,000 po.
Umabot na rin kayo ng halos 1 milyon, tama po ba?
Opo.
Mhm. So, andito po sila ngayon. So, ito po si Zaijan na mayroon siyang TB meningitis, tsaka TB
Bacterial po siya.
bacterial infection na din.
Opo. Tapos po, severe hydrocephalus po.
So, severe,
Hydrocephalus po.
meron din siyang severe hydrocephalus.
Hindi niyo po inoperahan po siya, sinan po siya sa ulo. Kaya po naapektuhan din po yung paningin niya, yung pananalita niya, tsaka po, opo, lahat po.
Ah, okay. Lahat na naapektuhan na.
Hindi po, opo.
Buti nga tumulong ang mga nurses ano para madiretso yung paa niya at kamay niya.
May massage po yung mga paa niya.
Oo. May mababait tayong nurses din dito.
Kasi po nakatikom na po lahat ng mga kamay paa po niya.
Mm.
Naninigas na po.
So ayun po, mag-ano po tayo sa ating mga manonood po na kung kayo po ay May maitutulong po sa ating kapatid dito na si Zaijan at sa kanyang mami. Ayan po, hingi po kayo ng ano. Ito po.
Ito po yung anak ko noon. Sana po matulungan niyo po kami. Mailabas po ng ospital yung anak ko dahil parmas lang po kami dito. Hindi po namin mailabas yung anak ko dahil wala kami kakayahan para mabayaran po yung ganong kalaking halaga. May anak din po ako, may maliit po ako. Halos kapapanganak ko lang din po.
Okay.
Sana po matulungan niyo kami mailabas po yung anak ko. Sir Raffy, kung napapanood niyo po ito, sana matulungan niyo kami. Kayo na lang din po yung pag-asa namin para mailabas po yung anak ko.
Ito po siya ngayon. Hindi na po siya nakakakita, nakakalakad, at nakakapagsalita. So, syempre andito yung supportive mommy niya. Mama po ni ate. Apo. Ayan po. So,
Sa kanya, yung may labas po siya, nag-birthday po siya nung March 2 po, dito na po siya nag-apat na hapon. Araw-araw po nila kami tinatanong kung kailan po namin mailabas siya. Hindi naman po namin kaya i-provide ng isang araw yung ganong kalaking halaga. Dahil 4 na buwan na po kami dito.
Okay po.
100,000 para lang po maoperahan yung bata ngayon din mismo.
Kaso yung 100,000 pambili lang ng gamot at saka instrumento.
Kaya po naoperahan po.
Ang bait naman nun.
Opo. Tapos po sa sobrang mahal nga po ng gamot niya, nagbigay po siya ng pambili po ng mga gamot ni Saysay ng pang ilang linggo po.
Ay, tubo yan. Mula dito, tinubuhan siya.
Opo. Hanggang dito po sa tiyan po yan.
Hanggang dito sa tiyan ang tubo.
Opo. May tahi po siya dito. Ayan po.
Okay.
Para po i-connecta po sa pantog niya, para po maiihi niya lahat ng tubig na nag-drain po galing sa ulo po niya. Para po hindi na lalaki yung ulo niya.
Ayan yung tubo niya sa Yan.
Tapos nasira na rin po yung ano niya, kakatubo po sa kanya noon.
Nasira na rin.
Opo, nawala na rin po ng ngipin. Ayan po, minsan hindi na.
Pero noon dati masigla siya, ano?
Opo. Ito po siya dati, sir, oh.
Siya yung bata na masiyahin. Kahit kunting tawag mo nakangiti.
Ito po siya dati. Ayan po siya. Ayan po siya dati.
Masayahin.
Ah.
Ayun nga po, kasama po natin si Zaijan ngayon at ang mami niya na kung meron po sa inyo mabubuting kalooban po, ay magbigay lamang po kayo ng tulong po sa kanila. May GCash po kayo, di ba po? Yan, meron silang GCash, ipopost po natin yan at matulungan po nating mailabas itong batang ito na si Zaijan na halos ilang buwan na rin po nandito at talagang nahihirapan din po ang kanilang family sa sitwasyon po nila ngayon financially. So maraming maraming salamat po ngayon pa lang sa mga tutulong po sa kanilang pamilya. Maraming salamat po.